China, umaatake na naman ang palihim sa Pilipinas. Ayon kasi sa Undersecretary ng Department of Information and Communications Technology o D I C T na si Jeffrey Dy noong Sabado ay maraming departamento ng gobyerno ang natarget na sa pag-atake ng mga hackers, kabilang na ang iba't ibang email address at government domain ng Philippine Coast Guard, Cabinet Secretary, Department of Justice, National Coast Watch System, D I C T at maging ang pribadong website ng ating kasalukuyang Pangulo na si Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ang mga government domain ay madalas na target ng mga hackers para sa mga sensitibong impormasyon at kahalagahan sa operasyon ng isang bansa. Ginagawa ito ng mga hackers upang makakuha ng access sa mga confidential na impormasyon, upang magdulot ng kaguluhan sa government operations o magpakalat ng propaganda o false information. At ayon nga sa D I C T, ang I P address na ginamit ng mga hackers ay nakabase sa China. Gayunpaman ay mariin itong itinanggi ng China at sinabing walang kinalaman ang kanilang gobyerno sa aligasyong ito at hindi umano maganda na isinasangkala ng mga Pilipino ang tensyon sa South China Sea para lamang paniwalaan ang aligasyong ito. Pero teka, masisisi naman kaya ng China ang mga Pilipino kung isipin natin na dahil sa desperasyon ng China na maagaw ang ating mga isla, kaya nila ginagawa ang bagay na ito. Bukod pa riyan ay kilala ring numero uno pagdating sa panghahak sa sistema ng iba't ibang bansa sa mundo ang China. Sa katunayan ay marami rin itong natatanggap na reklamo dahil sa kaso ng cyber attack mula sa maraming bansa sa Europa, Amerika, Australia at maging sa Asia. Ngayon, kanino pa nga kaya magdududa ang mga tao sa masamang gawain na ito? Isa itong malinaw na pananamantala ng China sa kasalukuyang kaguluhan ngayon sa ating bansa, kung saan ang may pinakamalaking partisipasyon ngayon sa mga kaguluhang ito ay ang best friend ni Xi Jinping na dating Pangulo. Simula kasi sa usapin ng People's Initiative ay umakyat na ito sa usapin ng Chacha o Charter Change hanggang pag-usapan na rin ang patungkol sa paghihiwalay ng Mindanao sa Pilipinas. Ilang mga usapin na nagdudulot sa ating pamahalaan na maging abala sa pagtalakay at pag-iimbestiga sa mga ito. Bukod pa riyan, ang walang katapusang problema natin sa pangbubuli ng mga Chino. Pero bakit nga ba marami pa ring Pilipino ang hindi nakauunawa sa mga usaping ito? Madalas kasi ang sinasabi sa mga balita ay Chacha o Charter Change ang isinusulong ng kasalukuyang Pangulo. Subalit magkaiba kasi ang People's Initiative sa Charter Change na pilit isinasaksak ng ilan sa isip ng mga tao.
Ang Chacha o Charter Change kasi ay pangkalahatang tawag sa proseso ng pagbabago sa konstitusyon, kabilang ang pag-aamyenda o rebisyon o tuluyang pagbabago ng konstitusyon, habang ang People's Initiative naman ay isang partikular na paraan lamang upang amyendahan ang konstitusyon na nangangahulugang magdaragdag o magbabawas lamang at hindi tuluyang babaguhin ang konstitusyon na maaaring mauwi sa pagpapalit ng porma ng gobyerno. Kaya't hindi akma na ipagdiinan ng Chacha o Charter Change sa prosesong ito na nagdudulot ng kalituhan sa mga tao. Bukod pa riyan, ang pahayag ng kasalukuyang Pangulo ay nararapat lamang na ang COMELEC ang magsuri ng mga pirma at alegasyon sa usaping ito dahil boto ng tao ang pinag-uusapan dito, kaya't marapat pa ring bigyang pansin ng COMELEC ang legitimacy ng mga pirmang ito. Bukod pa rito ay kaliwat kanan rin at paulit-ulit ang ibinabatong paratang sa kasalukuyang Pangulo dahil di umano ayon sa dating spokesperson ni President Duterte na si Harry Roque ay anumang oras ay i-isyuhan na ng warrant of arrest ng I C C si Duterte. Gayong makailang ulit namang sinabi ni P B B M na hindi nito kikilalanin o susuportahan ang mga hakbang nito na makaaapekto sa soberanya ng bansa. Bukod pa rito, ang kapwa kaalyado ni Duterte na si Panelo ay kinumpirma na fake news ang ipinahayag ni Harry Roque patungkol dito. Kaya't malinaw lamang na maraming isyu ang lumalabas ngayon para lamang mapasama ang kasalukuyang Pangulo at ang pangha-hack sa mga private domain ng ating gobyerno ay maaaring magamit ng mga hackers upang magkaroon ng sapat na suporta ang claims ng mga sumisira sa pangalan ng kasalukuyang Pangulo. Kaya marapat lamang na magsuri at huwag basta magpadala sa mga naninira sa ating gobyerno dahil sa huli ay ang ating kapwa mga Pilipino lamang din ang magdurusa sa pagkakawatak-watak ng mga Pilipino at sa paraang ito ay mas lumalakas ang impluwensya ng komunistang partido ng China laban sa ating gobyerno. Gayong sila naman ang pinakamalaking problema ngayon ng bansang ito na hindi naman nakapagtataka na gumagamit ng tao upang bulabugin ang ating gobyerno. Kaya't huwag basta magpadala sa hakbang ng mga Duterte dahil sa kanila ngayon umaasa ang mga partidong komunista ng China upang pabagsakin ang ating presidente. Maaaring ang ilan sa inyo ay madadala ng mga katagang mas mainam noong panahon ni Duterte, which is maaaring tama naman ang pahayag na ito, depende sa konteksto. Noon naman kasi talaga ay mas ligtas ang mga tao dahil niratsada ng administrasyon ni Duterte ang mga adik sa bansang ito at sino ba naman ang makakalimot sa magaganda niyang proyekto na kung hindi siya naupo ay malamang mistulang basurahan pa rin ang Ilog Pasig at Manila Bay sa panahong ito. Iyan ay isang katotohanang maipagmamalaki ng mga Duterte sa kanyang panahon ng panunungkulan.
Gayunpaman, sapat na ba ito para hindi natin makita na sa mga iminumungkahi ngayon ng dating Pangulo ay mas masahol pa ito sa pagsira ng ating gobyerno? Bukod pa riyan sa mga ipinahayag nito na pwede palang manahimik ang isang Pangulo dahil kaibigan o kakilala niya ang isang tao, ay nangangahulugan itong siya na rin mismo ang sumira sa kanyang pangalan. Sa dinami-dami ba naman ng mananahimik sa gobyerno? Biruin mo, siya na dating Pangulo ang umamin na gawain niya ito.
Kasi for fifteen years, nanahimik ako.
Ang iniwasan ko kasi mapipilitan ako ngayon magsalita.
Kaya't ngayon ay maaari nating isipin na ito ang dahilan kung bakit maliliit na tao lamang ang nadadali sa Oplan Tokhang dahil nga may gawaing nananahimik sa kaibigan o kakilala ang dating Pangulo.
Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo, kung hindi man kaibigan, magkakilala.
Kaya't hindi na makabubuti sa bansa ang mga isyu ng dating Pangulo dahil sa ginagawa nito ay nahahati ang impluwensya ng ating gobyerno. Kaya't papaano pa nito mabilis susolusyonan ang problema sa ating bansa kung ang mismong kalaban at sumasabotahe dito ay kapwa natin Pilipino, lalo na ang dating Pangulo na may malaking impluwensya sa iba't ibang sektor ng industriya na posibleng ang ilan ay makisimpatya sa kanya na nagiging daan din sa pagbagsak ng ating ekonomiya.